Hello, hello mga katigs. Magla-last 10 minutes na tayo. Ito yung kinuha kong dessert ko, yung merienda ko. Kasi parang maganda. Kasi maganda yung lagayan. May naka-individual na ano, na aluminum. Ewan ko lang kung ano ito. Parang pumpkin pie ah. <laughs> At ang aking panulak ay tea taso. Kinuha ko yung caffeine free ngayon. Ayan. Yung walang caffeine. Ayan, walang caffeine passion. Kung anong kulay yung ano, yun lang kulay ng <laughs> tubig niya. <laughs> Namumula. <laughs> Okay. Tignan natin kung ano ito. Baka pumpkin nga. Oh, pumpkin. Pumpkin. Tikman natin. Masarap. Masarap. May vanilla. <laughs> Pumpkin. Pampalinaw ng mata. <laughs> Para makita natin. <laughs> Masarap. Kasi hindi ako <laughs> kung sa labas hindi ako bumibili ng pumpkin pie. <laughs> Pero masarap pala. Maraming cream na linagay, kaya masarap. Okay, at saka matamis, kaya pag matamis, <laughs> masarap. <laughs> Ewan ko lang itong ano niya pang ano. Kung minsan masarap itong ano niya, itong pangalan to. Hindi ko alam pangalan niyan. <laughs> Yung parang hulmaan niya na ano. Okay, ayan. Masarap tignan. Ay, yung ano pala, parang icing sa gitna. Tikman natin. Masarap din. Masarap lahat. <laughs> Okay, okay mga katigang. Ayan lang, kainan na. Bye-bye.